Hi everyone! Welcome to my vlog. This is M P L P, My Poor Life in Philippines. Pero wala pa ako sa Philippines. Nasa Saudi pa ako ngayon. So vlog, uh, <laughs> so, so guys, today's video, I'm gonna answer some question because recently I received a lot of message requests. Recently, I received a lot of message requests and dalawa lang ang palaging tinatanong sa akin kung ano daw gina- ginagawa ko to lessen my anxiety, uh, no, to lessen my acid reflux, and pangalawa, ano daw ginawa ko para to lessen also my anxiety. So, ang first kong ginawa guys, para mabawasan yung acidity ko is, una, gumagawa ako ng diary kung ano yung kinakain ko. Kung ano yung kinakain ko na pagkain na nagti-trigger ng ano, yung paghilab dito, yung feeling hungry. Kasi guys, yung hyperacidity ko, may nausea na po ako eh. May nausea po. So, napapansin ko po pag kumakain po ako ng manok or oily foods, spicy, basta oily foods at spicy at maasim, sumasakit po yung tiyan ko, tapos parang umaakyat dito. Yung parang may Pepsi na nakabara dito na maasim, ganun po ang feeling. Pangalawa, para po to lessen my anxiety po, ang ginagawa ko po ay ini- iniiwasan ko po yung palaging pagbabad sa cellphone. Tsaka, hindi na po ako madalas nag-Facebook o kaya nag-TikTok. Tsaka hindi na po ako madalas nag, nag, uh, nagbe-browse sa Google sa mga anuman na symptoms na nafe-feel ko. At saka pag oras na po ng tulugan, natutulog na po ako, binababa ko po ang phone ko. Pinipilit ko pong matulog, nakikinig po ako ng mga relaxing music hanggang sa makatulog po ako. Tapos pag humihilab naman po yung tiyan ko, kumakain po ako agad pa konti-konti. Tapos lagi po akong umiinom ng tubig. So ganun po ang ginagawa ko. Out of ten, from one to ten, if I will rate my hyperacidity, siguro um, nasa six na. <laughs> Nasa six na po yung, yung relief ko. Yung anxiety ko naman po, siguro, um, I would say, nasa eight na po. Parang ganon. So that's all for today. Thank you for watching. Bye!